Ito nga ang first time na nakiselebrate ako ng Kadayawan ng Davao City. Char, mura magtaga Luzon, Visayas, Mars. Siyempre, bago kami makarating doon ay dumaan muna kami sa mahabang paglalakbay, charis. Duol ra gyud na siya oy, diyan lang sa unahan. At dahil naudtuhan man kami sa pagdating dito, syempre expected na namin na nahuhurot na yung mga float parade dito. Pero umaasa pa rin naman kami oy na may matitilok pa kami makikita dyan. Syempre tingin-tingin muna kami dyan sa mga bird-bird flying in the sky at patong sa building. Sobrang init nga ng mga time na yan, pero dahil laagan tayo ay for the go. Nakagluta man tagluta tae. Sobrang daming mga tao ang dumating dito. Ang iba taga Luzon pa, yung iba Visayas. At dahil may paint-paint sa mga mukha dyan at nakita ni ate at trinay na din namin yan. So nagbayad lang din kami noon ng 20 pesos. And then pagkatapos niyan ay unti-unti na nagsilabasan yung mga tao na galing doon sa may event talaga. Sila ay mga iba't ibang tribo na mga naninirahan dito sa Davao City. And then merong lumabas na float. Yan pala ang nag-represent ng Sunsilk, o diba? Haba ng hair. And syempre hindi magpapahuli itong, I think ito yung nanalo. O diba, sobrang ganda. Para siyang si Moana. Aside sa mga fruits designs and flowers, may backup dancer pa siya sa likod. Pagkahuman ana kay gawas dayon ni sakyanan ni Dr. Wong, kauban na niya si Bike King. Perting syagit sa mga tao kay diay nangitsa nagsabon. At dahil pagod na kami, pumunta na lang kami dito sa Osmeña Park para mag-relax sana. Kasi refreshing man dito dahil marami mang trees. Pero yung relax namin ay naudlot. Kasi sobra man nilang saya na nakita itong playground sa loob ng Osmeña Park. Kaya yun, sumunod na lang kami sa trip nila kasi wala naman kami magawa. Kasi ang purpose ay pasayahin ang mga bata, eh di pasayahin. Bahala nag hindi madrawing ang mukha sa kakapoy. Basta masaya lang ang mga anak ay okay na. At dahil hindi sila nakontento dyan sa tuya-tuya ay tinry talaga nila itong slide. Naglisod nag-slide kay perting pilita sa lubot. At dahil pagod na ako ulit, hinangyo ko talaga sila oy kasi sobrang pagod na talaga ako. Ako ay taon silang giilad nga mag-princess princess ang ate dira unya ang manghod kay mag-running running. Nadala ra man pod hinuon. Sige na lang tag istoryag magic ani. Iba-iba na talaga ang trip ng anak ko. Sabi ng anak ko, "Mama, mama, wolf ako." Sabi ko naman, "Hindi man yan wolf, ay frog man yan." Sabi naman ng utak ko, ay hindi man yan frog, rabbit man yan. Nagmalfunction na talaga ang utak ko eh. Kaya sabi ko sa kanya, "Tama na yan nak, oy, magpunit ka na lang ng dahon dyan." Hindi kasi nakakita siya ng mga sweeper dyan sa gilid. Kaya gusto niya yung gayahin. At pagkatapos niyang pulutin ay pumunta naman siya doon sa basurahan at tinapon niya yung pinulot niya.
O diba? Sobrang bait ng baby na. At dahil 12 p.m. na yan ng hapon, nakapag-decide kami na maglakad-lakad kami papuntang City Hall para makabili na rin kami ng makakainin namin. Para makalibot na din kami sa may malapit sa City Hall. Dahil simula nung nakarating kami ng 9 a.m., hindi kami nakapaglibot kaagad gawa ng sobrang daming tao at mga bisita ang dumayo dito sa Davao City. Siyempre, ayan na yung City Hall of Davao City. Uwi na sana kami ng mga time na yan kasi medyo makulimlim na yung kalangitan. Pero dahil ang first stop namin ay sa Magsaysay, nilibot na lang namin ang loob ng Magsaysay. Medyo may taligsik na yung mga time na yan at nakatulog pa itong si paring Max napagod sa pagpamunit sa basura. May payong kami niyan pero tiniklop namin para maiba naman. Dito mo lang pala makikita ang mga tradisyonal na bahay ng magkaibang mga tribo. Sobrang ganda din pasyalan dito dahil hindi lang mga tradisyonal na bahay ang makikita mo. Pwede ka rin makapag-picture, makapag-rent sa mga tradisyonal nilang kasuotan. At hindi lang yan, pwede ka rin bumili ng mga accessories at mga keychains. At syempre, hindi mawawala dyan yung mga food trip sa kilid-kilid. Kapag ikaw ay gutom, marami kang matitikman dyan na iba't ibang klase ng tao. Ay, pagkain pala. Umuwi na lang kami kasi baka maubos pa yung pera, wala na kaming pamasahe.